Kamusta mga tol? Eto naman no, Minnesota Timberwolves official roster. Lumakas ba o humina ang natalo sa West Finals na Timberwolves para sa next season? E tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game. Siyempre, Wolves naman, no? Kasi umabot sila ng West Finals eh. Tsaka na yung mga teams na maaga na nalaglag sa playoffs, tsaka hindi nakapasok sa playoffs. Last year, ang Minnesota Timberwolves mga tol, yung first five nila, si Mike Conley Rayson Camera, si Langgam, Anthony Edwards, si Jaden McDonald, si Pusakat, Karl Anthony Towns, at si Capre Rudy Gobert. Tapos yung pamalit naman nila, si Slomo, si Riley Reid, si Alexander Walker, si Taong Garza, si Jordan McLaughlin, si TJ Warren, si Monte Morris, at yung ibang hindi ko nakilala, si Josh Minott, Leonard Miner, Wendell Moore, di ko kilala yung mga yan eh. So ano ngayon ang ginawa ng Timberwolves para sa next season? Lumakas ba sila o humina ba sila? Sinong umalis at sino yung mga bago? So ito no, Mike Conley Rayson Camera nandito pa rin, 36 years old, pumirma yan ng 2 years, $21 million this year. So hanggang 2025 pa yung contract niya sa Timberwolves. Tapos si Langgam mga tol, 23 years old pa lang pala to no? Pumirma yan 5 years, 206 million contract last year. So hanggang 2028 pa si Langgam sa Timberwolves. Tapos si Jaden McDonald, 23 years old pa lang din to ha. 5 years, $131 million yung contract niya last year. Hanggang 2028 pa siya sa Timberwolves. Tapos si Pusakat, 28 years old na. 4 years, $224 million naman yung contract niya noong 2022. So hanggang 2026 pa siya sa Timberwolves. Tapos si Capre mga tol, 32 years old na pala to. Nakakuha siya ng Timberwolves sa trade noong 2022. So hanggang this year na lang yung contract niya mga tol ha. Pero meron siya player option para next year. Hoy, ano, yung like mo ha. Kalimutan mo na yung ex mo. Pero wag na wag mo kakalimutan mag-like. Mag-like ka na! Tapos ito, syempre si Riley Reid, di ba? 25 years old. 3 years, $42 million yung contract niya noong 2023. Hanggang this year na lang yung contract niya sa Timberwolves mga tol ha. At meron pa siyang player option para next next season naman. Ito mga tol, si Slomo, Kyle Anderson, wala na to sa Timberwolves. Na-trade to sa Warriors na malamang hindi na naman makakapasok sa playoffs this year. Ngayon yung sabihin! Tapos si Alexander Walker, 26 years old, 2 years, $9 million yung contract niya noong 2023. Hanggang this year na siya sa Timberwolves mga tol, malamang matrade nga to eh. Tapos si Taong Garza naman, 25 years old, 2 years, $4.5 million pero team option ng next year. Si Jordan McLaughlin naman mga tol, wala na to sa Timberwolves, nasa Sacramento Kings na to. At yung mga bago eto, si Joe English speaking mga tol, 36 years old na to eh, no? 1 year minimum contract, $2 million. Tsaka ito si PJ Dozier mga tol, 27 years old naman to, galing ng Sacramento Kings, 1 year minimum contract din, $2 million din. Tapos yung mga rookie nila, eto, si Rob Dillingham mga tol, 8 pick to ng Spurs ha. Pero ang ginawa ng Spurs, tinrade lang sa Timberwolves. 4 years rookie contract na meron team option para sa third year tsaka sa fourth year. Tsaka yung isa pang rookie nila, si Terrence Shannon Jr., 27 pick naman to mga tol. 4 years rookie contract din, team option din yung third year tsaka yung fourth year. At yung ibang mga bangko na minimum contract, wag na natin banggitin. So yung mga nawalang players Timberwolves mga tol, si Slomo, Kyle Anderson wala na, si Jordan McLaughlin wala na. At yung mga bagong players naman nila, si Joe English Speaking, si PJ Dozier, mga rookies sa si Rob Dillingham, tsaka si Terrence Shannon Jr. Ang payroll ng Minnesota Timberwolves ngayong season mga tol, $205 million. Hayop, ang laki. Mas mataas pa yung payroll na yan kesa sa Boston Celtics sa $201 million.
So ang malamang na makita natin this season, ang first five nila kagaya rin syempre ng last year. Si Mike Conley Rayson Camera, si Langgam, si Jaden McDonald, si Pusaka, tsaka si Capre. Tapos yung mga pamalit naman nila syempre si Riley Reid, Alexander Walker, Taong Garza, Joe English Speaking, PJ Dozier, at yung dalawa pa nilang rookie. Tapos syempre si Langgam, siya yung primary scorer ng Timberwolves, diba? 25.9 points per game, 5.4 rebounds at 5.1 assists per game. Interesting to mga tol ha, 23 years old ang primary scorer ng isang contending team, hanip eh, no? Ang tingin ko dito mga tol, lalo pa to mag-i-improve this year. Baka nga umabot pa to ng 30 points per game this season eh. Meron kasing gusto patunayan tong batang to eh, no? Almost 20 attempts yung tinitira niya last year. Kung gugustuhin ito maging scoring champion this year, kaya nito eh. Asahan niyo, papalo yan, magbubuhay yan. 23 field goal attempts yung gagawin niyan per game. Ang kailangan nga lang niya i-improve mga to, syempre yung perimeter shooting niya. Ay, tingnan niyo shot chart niya, kita mo, namumula yung perimeter, diba? Siguro ang gawin niya, kailangan niya bawas-bawasan ng konti yung attempts niya dyan sa malayo kasi 6.4 free throw attempts ang nakukuha niya per game. Mababa yun mga tol ha. Si Papa Luka nga, poging-pogi, 8.7 free throw attempts per game eh. Eh dapat mga ganun din yung kanya, mga 8 to 10 free throw attempts. So ang gawin niya, mas sumalaksak pa siya dapat. Tapos second option ng Timberwolves scoring, syempre si Pusakat, ang self-proclaimed best shooting big man sa NBA ngayon. 21.8 points, 8.3 rebounds at 3 assists, 50.4% sa field goals at 41.6% sa 3 points, nice! At 87.3% sa free throw, nice din ah. Mukhang shooter naman talaga ah. Expect niya mga tol, ganyan pa rin yung mangyayari this year. 50% sa field goals, 40% sa 3 points, pero sana mapaabot niya na 90% yung free throws niya, di ba? Para makapasok siya sa 50-40-90 club. Mula rookie year nito mga tol, naglalaro na palagi sa ganyan yung stats niya eh. So consistent na talaga siya sa ganyan. Nga lang, eto, naalala nyo ba? First 3 games ng West Finals, ayun, dun bumagsak ang laro nito eh. Nakakita ng pogi eh. 16 points lang siya sa game 1, 15 points lang sa game 2, at 14 points lang sa game 3. Total pa niya doon, 15 out of 54 lang sa field goals, napakababa, 28% lang eh. At 3 out of 22 lang sa 3 points, 13.6% lang, napakababa kaya yun. 3-0 kagad sila, natalo tuloy sila sa Mavericks. Tapos andyan syempre si Jaden McDonalds, ang bata pa rin to mga tol, 23 years old lang to eh. Last year, 10.5 points, 3.1 rebounds at 1.4 assists per game. Pero ang role talaga nito mga tol, no? Siya talaga yung primary defender nila sa perimeter. At one of the best perimeter defender to sa NBA. Magaling naman talaga to dumipensa mga tol eh, no? Ang naging problema lang din noong kalaban nila ang Mavericks sa West Finals, yari to eh. Hindi rin niya napigilan yung nag-uumapaw na kapugian ni Papa Luka Doncic, kaya talo sila eh. Pinaulan na ng pinaulan ni Papa Luka to eh, no? 33 points sa game 1, 32 points sa game 2, 33 points sa game 3. Ayun, 3-0 nga kagad. At 36 points pa sa game 5. 14 out of 22 sa field goal si Papa Luka. Kaya natalo talaga sila eh. Eto mga tol, magandang tandem talaga to kay Langgam. Kaya nga binigyan to ng mahabang kontrata eh. Kasi parang pwede maging Jordan tsaka Pippen sana tong dalawang to eh, no? Pero kulang na kulang pa talaga sa iga. Kumbaga sa sinaing, kumukulo pa lang, hindi pa ini-in-in. Bata pa naman kasi, 23 years old pa lang silang dalawa.
Tapos syempre, si Mike Conley on camera, di ba? Ang veteranong point guard nila. 11.4 points, 2.9 rebounds, at 5.9 assists per game. Okay naman to last year, mga tol eh. Kahit nga doon sa laban nila sa Mavericks, di ba? Okay nilaro nito eh. 18 points sa game 2, 16 points sa game 3, at 14 points sa game 4. Maganda pa yung shooting na doon sa 3 games na yon ha. 18 out of 34 siya sa field goals, 52.9%. Pero tingin ko mga tol, kailangan talaga mag-move on na ang Timberwolves kay Mike Conley sa camera kasi buto talaga sa depensa to eh, no? Kailangan na nilang ibigay yung starting point guard position kay Alexander Walker o kaya kumuha sila ng point guard na matangkad na scorer at defender. For example, si Malcolm Brogdon ng Wizards, pwede yun eh. Yung leadership na lang siguro yung habol nila dito kay Mike Conley sa camera eh, no? Pero I think sagad na talaga to mga tol. Move on na dapat kayo dyan. Tapos syempre si Capre, Rudy Gobert, ang reigning defensive player of the year na kinakawawa ng mga guard sa isolation. Last year, 14 points, 12.9 rebounds at 1.3 assists at 2.1 blocks per game. Pero mga tol, okay naman talaga si Capre kung help defense lang ipag-uusapan natin. Maaasahan talaga to dun eh. Pero mga tol, sa isolation, yari talaga to. Kapag Mavericks siya kalaban, tinatarget siya palagi ni Papa Luka sa switch tapos isolation na, yari siya eh. At doon mo talaga makakita yung weakness niya. Isipin niyo mabuti yun mga tol ha. Ang ambag dapat niya saan? Sa depensa, di ba? Pero siya palagi tinatarget palagi sa depensa. May sense ba yun? Walang sense yun eh. Ang daming binigay ng Timberwolves para makuha si Capre, pero I think hindi yun sulit eh. Last year na ng kontrata niya pero meron siyang player option pa para next year, $46 million. Walang yamo laki, overpaid talaga, malala eh, no? So I think dapat i-trade na ng Timberwolves si Capre ngayong season. For example, ito, i-trade nila si Capre tsaka si Mike Conley yung camera ang kapalit. Si Pansit Claxton tsaka si Biboy Simmons ng Brooklyn Nets, pwede eh, di ba? Tapos syempre, nasa kanila rin ang 6th man of the year, Riley Reid. Last year mga tol ha, 13.5 points, 5.2 rebounds at 1.3 assists per game. Pero 47.7% sa field goals at yung importante mga tol, eto, 41.4% sa 3 points. Ang taas eh, no? Eto, tingin ko lang to mga tol ha. Dapat gawin na na itong starting center kapalit ni Capre. Merong isang laro last year sa playoffs, naalala nyo ba? Hindi ko lang maalala kung alin ba dun eh. Hindi naglaro si Capre sa laro na yon. Napakaganda ng laro ng Timberwolves talaga. Ibang-iba talaga yung dating ng team nila kapag si Riley Reid yung kasabay ni Fusakot kasi pareho silang threat sa 3 points eh, no? Para tuloy mas madali sila nakakapag-set ng mga plays nila. At talagang score to si Riley Reid mga tol ha. Hindi kagaya ni Capre, depensa na nga lang aasahan, tinatarget pa palagi sa isolation eh, no? Last year ang average nito mga tol, 24 minutes per game lang, napakababa. Dapat talaga to, starter minutes na yung binibigay dito para mag-average siguro to 18 to 20 points per game, kaya nito eh. Kung hindi man siya ilagay sa first five, malamang 6 man of the year na naman to. Tapos si Alexander Walker mga tol, eto din dapat ilagay na rito sa starting 5 kapalit ni Mike Conley on camera. Last year mga tol, 8 points, 2 rebounds at 2.5 assists per game. Pero 39.1% sa 3 points, mataas ha. At magaling talaga to dumipensa perimeter. Malayong malayo talaga sa walang kwentang depensa ni Mike Conley on camera kasi 3-and-D player to mga tol eh.
Naalala nyo ba last year, number 1 sa defensive rating ang Timberwolves ha? At kung ilalagay mo pa pareho doon sa starter, si Riley Reid at si Alexander Walker, tapos maglalaro sila 30 minutes per game, nakaw, mas lalakas pa talaga ang depensa ng Timberwolves na yan eh. Pwede naman sa second five, si Mike Conley and Camera at si Capre, ayun, doon sila, tandem sila sa second five, di ba? Doon sila mag-pick and roll palagi na dalawa. Tapos ito mga tol, si Taong Garza, hindi ito masyado ginamit ng playoffs eh, no? 4 points, 1.2 rebounds at 0.2 assists last year. Tingin ko mga tol, ito ang role nito. Pang-insurance na to kung sakaling meron ma-injured doon sa tatlong big man nila. Kung walang ma-injured, malamang minsan-minsan lang gagamitin to eh. Gagamitin lang nila yan kapag ipapasok na nila yung mga bangko. Tapos ito mga tol, yung bago nila, si Joe English speaking, na malamang maging kapalit ni Slow-Mo Kyle Anderson sa rotation. 6'9 din pala to mga tol, matangkad din no? At 3-pointer to mga tol ha. Last year, 4.4 points, 2.1 rebounds at 3 assists per game. Pero 43.5% sa 3 points, napakataas talaga eh. So yun malamang ang hinabol ng Timberwolves kay Joe Ingles, yung 3-point shooting niya kasi nga si Slow-Mo Kyle Anderson walang shooting niya sa 3 points, 22.9% lang yung sa 3 points, mababa eh. Eh parehas lang naman sila ng laro dalawa, di ba? Parehas silang merong playmaking abilities, nagpo-point guard pa nga to si Joe Ingles speaking eh, oh. Pero lamang ng konti si Joe Ingles kasi nga 3-pointer siya. So malamang mag-average siya siguro mga tol, 10 points per game, 20 minutes per game. Tapos isa pang bago, si PJ Dozier, wala yan mga tol, babangkuin lang yan, huwag na natin pag-usapan yan. At yung 8 pick na rookie nila, si Rob Dillingham, napanood ko medyo magaling talaga mga tol eh. Malamang bigyan nila ng minuto to. Meron pa 3-point shooting yan ha, 44.4% siya sa 3 points nung college pa siya. At 15.2 points per game, point guard to mga tol ha. So malamang mukhang naghahanda na talaga yung Timberwolves sa pagretiro ni Mike Conley and Camera. Siguro baka bigyan nila ito 10 to 15 minutes per game. Tapos isa pa rookie nila si Terrence Shannon mga tol, shooting guard naman to. Ang galing nito eh oh. 23 points per game to sa college siya. Isipin niyo yun mga tol ha. 23 points per game ka na sa college tapos 27 pick ka lang sa NBA draft, hanip eh no. Mahina pa tong draft na to ha. Eto nga no Summer League, umiscore pa nga yan 25 points eh. So siguro ang gagawin nila dito kapag pinaupo nila silang gam, ayun baka siguro gamitin nila to eh no, para merong scorer eh. So ayun mga tol, no, ang tingin ko, parehas lang ang lakas ng Timberwolves this season kumpara last year. Konting-konti na talaga yung pagkakaiba eh. Nawala man sa kanila si Slow-Mo Kyle Anderson, pumalit naman si Joe Ingles speaking naman na halos parehas lang ang laruan eh. Pero mas magaling naman sa 3 points. Pero mga tol, hindi ko nagustuhan yung ginawa nilang pag-trade kay Slow-Mo Kyle Anderson. Siguro para na nagbabawas na sila ng bayad dito eh. Kasi second round pick lang yung kapalit nito, tinapon lang talaga eh. At saka yung sinabi ko nga kanina, dapat talaga ang tingin ko, i-first save na nila si Alexander Walker tsaka si Riley Reid. Kapalit ni Mike Conley and Camera tsaka ni Capre. Eh kasi pwede pa rin naman makakuha ng starter minute si Capre kahit off the bench siya eh. Kapag ginawa nila yon, yung dalawang player nila sa starting five na palaging tinatarget sa depensa, di ba? Mawawala pareho yun. At baka maging advantage pa nga nila yun kasi pag si Mike Conley and Camera tsaka si Capre off the bench pareho, makakasabay nila kalaban nila sa loob, second five na kalaban, kayang-kaya nila yun. So malamang mas maging effective yung pick and roll nilang dalawa, di ba? O ayun pang himagas, maglike kayo mga hitar ni Capre.